Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ang gabi ay tahimik, ngunit sa ilalim ng liwanag ng buwan, may isang batang lalaki na nakaupo sa gilid ng ilog, nakatitig sa tubig na parang may hinahana. "Kaibigan ko mula pagkabata," bulong niya sa sarili. "Bakit parang ikaw pa ang magiging wakas ko?" Noong mga bata pa sila, si Marco at si Daniel ay hindi mapaghiwalay. Sa eskinita ng baryo, magkasama silang naglalaro ng holen, nagtatambisaw sa ulan, at nagbabahagi ng tinapay na iniuwi mula sa panadeya ng ina ni Marco. Ang kanilang kawanan ay parang musika na umaalingawngaw sa buong baryo. Ngunit habang lumalaki, nagbago ang mundo sa paligid nila. Si Daniel, anak ng isang mangingisda, ay lumaki na may pangarap na makaalis sa kahirapan. Si Marco naman, na lumaki sa pamilyang may koneksyon sa politika, ay natutong umikot sa mga taong makapangyarihan. Unti-unti silang nagkahiwalay ng landas, ngunit ang alaala ng pagkakaibigan ay palaging bumabalik sa tuwing sila'y nagtatagpo sa piyesta ng bayan. Isang gabi, habang nagaganap ang kasayahan sa plaza, may lihim na usapan ang dalawang magkaibigan. Tahimik silang lumayo sa ingay ng banda at nagtungo sa likod ng lumang simbahan. "Daniel," sabi ni Marco, may kaba sa boses, "may nalaman akong bagay na hindi ko dapat malaman. At ang sikreto na ito, tungkol sa'yo." Nanlamig si Daniel, ang mga matay nagdilim. "Anong ibig mong sabihin?" bulong niya. "Alam ko ang dahilan kung bakit bigla kang nagkaroon ng pera. At kung bakit natatakot ang mga tao sa'yo." Nagkatinginan sila sa ilalim ng anino ng lumang krus. Humigpit ang kamao ni Daniel. "Kaibigan kita, Marco," sabi niya, halos nanginginig. "Pero kung hindi mo kaya ang bigat ng katotohanan." At bago pa matapos ang kanyang salita, biglang bumukas ang pinto ng simbahan, at isang anino ang sumilip, parang may nakikinig sa kanila. Marco napaatras. Daniel napatingin sa dilim. Sa sandaling iyon, pareho nilang alam na may nakataya na higit pa sa kanilang pagkakaibigan. Ang bigat ng katahimikan ay bumalot sa kanila, habang ang hangin ay tila nagdadala ng mga dasal na iniwan sa loob ng lumang simbahan. "May nakikinig," bulong ni Marco, halos hindi na marinig ang sariling tinig. Si Daniel ay agad na tumindig, tinitigan ang anino sa may pinto. Ngunit sa isang iglap, nawala ito, para bang nilamon ng dilim. Ang tanging naiwan ay ang tunog ng kampana na bahagyang gumalaw, tila nagbabanta ng isang sumpa. "Hindi mo dapat binanggit iyon dito," mariing sabi ni Daniel. Nilapitan si Marco at hinawakan ang kanyang balikat. "Kung may nakarinig, lagot tayo pareho." Lagot. Napatitig si Marco sa kaibigan.
Ramdam ang bigat ng bawat salitang binitawan. "Daniel, sabihin mo nga sa akin, ano ba talaga ang pinasok mo? At bakit parang ako pa ang mapapahamak dahil sa'yo?" Hindi agad sumagot si Daniel. Sa halip, inikot niya ang tingin sa paligid. Tinitiyak na walang ibang tao. Pagkatapos, dahan-dahan siyang lumapit kay Marco, halos bulungan ang mga salita. "Hindi pera lang ang hawak ko, Marco. Buhay ng mga tao ang kapalit." Nanlaki ang mga mata ni Marco. "Anong ibig mong sabihin?" Tumikhim si Daniel, at para bang nahirapan siyang bigkasin ang susunod na sasabihin. Sa ilalim ng ilog na yan, itinuro niya ang madilim na agos na kumikislat sa ilalim ng buwan. Doon tinatapon ang mga hindi na nakauwi sa kanilang pamilya. "Ako ang nagsisiguro na walang bakas na natitira. Kapalit ay kalayaan ko mula sa gutom at kahirapan." Napalunok si Marco, at sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng malamig na takot sa sariling kaibigan. "Daniel, ibig mong sabihin, ikaw." Ngunit bago pa niya matapos, mahigpit siyang hinawakan ni Daniel sa braso. "Hindi lahat ng kaibigan ay dapat mong suwayin, Marco. Tandaan mo yan." Binitiwan siya ni Daniel at tumalikod, parang wala lang. Ngunit ang puso ni Marco ay hindi na mapakali. Habang bumabalik siya sa liwanag ng piyesta, ang tugtugin ng banda at halakhakan ng mga tao ay parang malayo. Parang lahat ay nagiging alingawngaw lamang ng isang mundong hindi na siya kabilang. Kinabukasan, kumalat ang balitang may isang binatang hindi na nakauwi matapos ang kasayahan. Ang pamilya nito ay umiiyak, naglalakad sa palengke, nagtatanong kung may nakakita. Si Marco, nakaupo sa gilid ng plaza, ay nakikiramdam ng malamig na kilabot sa dibdib. Alam niya kung sino ang may kinalaman. Ngunit paano niya maisisiwalat kung ang mismong kaibigan niya mula pagkabata ang magiging dahilan ng kanyang pagkamatay? Ilang linggo ang lumipas, at ang pagkakaibigan nilang dalawa ay naging tila isang laro ng pagtatago. Sa tuwing nagkikita sila, pilit na ngumingiti si Daniel, binabalutan ng mga pangako ng pagkakaibigan. Ngunit sa mga mata niya, may apoy na hindi na kayang itago. Isang apoy na handang sumunog sa kahit sinong lalapit sa sikreto niya. Isang gabi, nagising si Marco sa kalabog sa labas ng kanilang bahay. Mabilis niyang binuksan ang bintana, at sa ilalim ng poste ng ilaw, nakita niya si Daniel, nakatingin diretso sa kanya, malamig ang mga mata. Wala itong sinabi, wala ring galaw, maliban sa paghawak ng isang maliit na kahon na iniwan sa hagdan. Kinabukasan, nang binuksan ito ni Marco, tumambad ang isang lumang laruan, ang holen na kanilang nilalaro noong bata pa sila. Ngunit sa ilalim ng laruan, may papel na nakasulat. "Alam kong iniisip mong magsalita. Tandaan mo, kung hindi ikaw, pamilya mo ang susunod." Nanginig ang mga kamay ni Marco. Ang kaibigang minsang naging tahanan ng kanyang pagkabata, ngayon ay banta ng kanyang kamatayan. Dumaan ang mga araw na puno ng kaba at pangamba. Ang baryo ay tila nagiging tahimik na sementeryo ng mga sikreto. Tuwing gabi, may naririnig siyang mga bulong mula sa ilog, mga pangalan ng mga hindi na nakauwi. At sa bawat pangalan, ramdam niyang mas lalo siyang hinahatak sa kapalaran na hindi na niya kayang takasan. Isang hapon, habang nakatambay sa tindahan ng kape, lumapit ang isang matandang babae. "Marco," anya, habang nakatitig ng malalim, "ang mga lihim ng ilog ay hindi habambuhay na mananatiling nakatago. Balang araw, may magbabayad." Napalunok si Marco, at hindi na siya nakasagot. Alam niyang totoo ang mga salita ng matanda. Ngunit ang tanong, sino ang magbabayad? Si Daniel o siya mismo? Lumipas ang mga linggo, at ang halakhak ni Daniel ay tila mas lumalakas sa tuwing sila'y nagkikita. Parang pinagmumukha siyang walang laban. Parang siya mismo ang isinusumpa ng pagkakaibigang minsang naging pinakamaganda sa kanyang buhay. Isang gabi ng bagyo, dumating si Daniel sa bahay ni Marco. Basang-basa, may hawak na bote ng alak, at ngumiti na parang wala lang. "Kaibigan," sabi niya, "iinom tayo. Katulad noong bata pa tayo." Ngunit sa ilalim ng ngiti, ramdam ni Marco ang isa pang bagay, isang patibong, isang huling babala. Habang ang ulan ay bumubuhos at ang kulog ay pumapailanlang, ang dalawang magkaibigan ay magkatapat sa mesa. Sa bawat tagay ng alak, mas lalo nilang nararamdaman ang bigat ng mga alaala. Mga alaala ng pagkabata na ngayon ay nagiging bangungot. At sa pagitan ng ingay ng bagyo, biglang sumiklab ang tanong ni Marco, na matagal na niyang pinipigilan. "Daniel, hanggang kailan mo ako hahayaang mabuhay?" Tumigil si Daniel, ibinaba ang baso, at ngumiti ng malamig. "Hanggang kaya mong maging kaibigan ko, Marco. Pero kapag tumalikod ka." Hindi niya tinapos ang kanyang salita. Ngunit ang tingin sa kanyang mga mata, iyon na ang sagot. Sa labas, lumakas ang hangin, at bumigay ang isang sanga ng puno na bumagsak sa bubong. Parang tanda ng isang kasunduang hindi nila kailanman pinangarap. At doon, sa gitna ng dilim, ramdam ni Marco na ang kanyang kapalaran ay nakagapos na sa taong minsan niyang tinawag na kaibigan sa kabataan. Ang gabing iyon ay tumatak sa alaala ni Marco, parang isang sugat na hindi maghilom. Habang humahampas ang ulan sa bubong at ang kidlat ay kumikislap sa labas, nakaupo sila ni Daniel sa mesa na tila dalawang aninong nakikipaglaban sa katahimikan. Hindi na kailangan ng salita, sa pagitan nila ay may tanong na hindi mabitawan, at sagot na hindi kailanman magpapalaya. Kinabukasan, parang walang nangyari. Si Daniel ay nakita sa plaza, tumatawa, nakikipagkamay sa mga kababayan, para bang isa siyang haligi ng komunidad. Ngunit sa mga mata ni Marco, siya'y isang halimaw na nagtatago sa likod ng ngiti. At sa bawat tao na lumalapit sa kanya, ang tanong ni Marco ay paulit-ulit.
Sino kaya ang susunod na mawawala? Isang araw, nakatanggap si Marco ng lihim na sulat na iniwan sa ilalim ng kanyang pinto. Walang pangalan, walang lagda, tanging isang linya lamang. Kung gusto mong matapos ito, sundan mo ang ilog sa gabi ng kabilugan ng buwan. Natigilan si Marco. Sino ang nagpadala? Bakit ngayon? At ano ang naghihintay sa kanya doon? Lumipas ang mga oras, at dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Tahimik na naglakad si Marco patungo sa ilog. Dala ang kaba at bigat ng dibdib. Sa ilalim ng malamlam na liwanag, nakita niya ang isang matandang mangingisda, nakaupo sa kanyang bangka, nakatingin sa tubig na parang may kausap. "Alam ko kung sino ang hinahanap mo," sabi ng matanda, hindi man lang tinitigan si Marco. "Ang kaibigan mong minahal mo tulad ng kapatid, siya rin ang multo ng bawat sigaw na narinig dito sa ilog." Napalunok si Marco. "Paano mo nalaman?" "Dahil isa ako sa mga ama na nawalan ng anak dahil sa kanya," sagot ng matanda, nanginginig ang tinig. "At alam ko rin ikaw ang susunod." Biglang lumamig ang hangin. Narinig nila ang yapak sa likod. Si Daniel. "Hindi ko akalaing ikaw mismo, Marco," mahinahong sabi niya, nakatingin ng diretso. "Bakit ka nandito? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo, hangga't kaibigan kita, ligtas ka?" "Daniel," nanginginig na wika ni Marco, "kaibigan pa ba talaga ang turing mo sa akin?" Tahimik. Tanging alon ng ilog at sigaw ng mga kuliglig ang pumapagitna. Lumapit si Daniel, dahan-dahan, habang nakangiti. "Kaibigan o mamamatay, ikaw ang pipili." Sa sandaling iyon, ramdam ni Marco na ang lahat ay babagsak sa isang desisyon. Kung mananahimik siya, mabubuhay, ngunit sa anong halaga? Kung magsasalita siya, matatapos ang lahat, ngunit siya mismo ang kapalit. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang matandang mangingisda, mahigpit na nakahawak sa lambat na puno ng kalawangin na bakal. Sa kabila naman, si Daniel, ang kanyang kababata, ang kanyang kalaro, ang kanyang kapatid sa lahat ng bagay, ngayon ay mukhang anino ng kamatayan. Huminga si Marco ng malalim. Sa dibdib niya, naghalo ang alaala ng mga tawanan nila noon, ang mga laro sa ulan, ang pangakong hindi sila mag-iiwanan. At ngayon, heto sila sa dulo ng lahat ng iyon. Dahan-dahan niyang idinilat ang mata at tiningnan si Daniel. "Kung ganito ang ibig sabihin ng pagkakaibigan," bulong niya, "handa na akong wakasan ito." Sa sandaling iyon, bumigat ang hangin. Ang buwan ay tila nagkubli sa ulap, at ang unang sigaw ay bumulusok mula sa dilim, kasama ng kunog ng tubig na biglang kumulo sa ilalim ng ilog. Ang ilog ay umalulong sa gitna ng gabi, parang tinig ng mga nawawala na muling bumangon mula sa kailaliman. Si Marco, nakatayo sa pagitan ng dalawang anino ng kanyang kapalaran, ay tumingin kay Daniel ng mariin, At sa unang pagkakataon ay hindi na niya nakita ang kaibigan ng kanyang kabataan, kundi isang estrangherong hindi niya nakilala. "Daniel," bulong niya, "kung ito ang kapalaran natin, sana sa kabilang buhay, muli tayong maging bata. Doon wala pang kasalanan, wala pang lihim." Sandaling tumigil si Daniel, nagbago ang anyo ng kanyang mga mata. Para bang muling sumilip ang batang minsang tumawa sa ulan kasama niya. Ngunit mabilis din iyong nawala, nilamon ng bigat ng kanyang piniling landas. Sa isang iglap, gumalaw ang matandang mangingisda. Inihagis ang kalawangin niyang lambat papunta kay Daniel. Nagpumiglas si Daniel, ngunit ang bigat ng bakal ay humila sa kanya, at ang alon ng ilog ay parang mga kamay na sabik siyang tangayin. "Marco," sigaw niya, habang ang tubig ay umakyat sa kanyang dibdib, "hindi mo ako dapat pinili laban sa ilog, dahil ikaw pa rin ang magiging kamatayan ko." At sa huling pagkakataon, nagtagpo ang kanilang mga mata. Si Marco ay hindi nakapagsalita. Tanging ang luha ang naging sagot niya, habang si Daniel ay tuluyang nilamon ng dilim ng agos. Tahimik ang lahat. Ang buwan ay muling lumabas mula sa ulap, at ang ilog ay bumalik sa payapang agos. Ngunit sa puso ni Marco, ang bigat ng alaala ay hindi na mabubura. Ang kaibigan ng kanyang kabataan, ang naging bahagi ng kanyang halakhak at luha, siya ring naging dahilan ng kanyang pinakamasakit na sugat. Sa huling pagkakataon, tumalikod si Marco, iniwan ang pampang ng ilog. Sa bawat yapak, narinig pa rin niya ang tinig ni Daniel sa hangin. Isang paalala na ang pagkakaibigan ay maaring maging kahanan o libingan.